Masaganang araw mga kabukid! Welcome to Avena Farm! Dahil magandang mag-alaga ng baboy ngayon, mataas ang presyo nito, nagdagdag pa tayo ng isa pang baboy na gagawing inahin. Ito ay binili natin para may pandagdag tayo sa ating mga alagang native na baboy. Ito ang ating nabili, cross ng Duroc at Landrace. Ito ay tumitimbang ng 115 kilos at ang presyo nito per kilo ay 220 pesos. Kaya sa kabuuan, ang halaga nito ay umabot ng 25,300 at 5 buwan ang ating baboy nang nabili natin ito. At sa ngayon, ito ay nasa ika-6 na buwan na. Nakitaan na rin natin ito ng senyales na paglalandi at dahil ito ay tumimbang na ng 120 kilos, ay siya natin itong ipapakasta na. So, ipapa-AI natin ito o artificial insemination at narito ang ating video.
Nyo pakaliwa. Ikot nyo ho ng pakaliwa lagi.
Ah, pipi parang pinaiikot.
Pipihitin nyo ho ng kaliwa kasi yung puwerta nila, yung ikot ng titi ng barako, pakaliwa eh.
Hmm. Oo, mm.
Yan, pakaliwa lang ho. Hanggang sa sumagad. Virgin pa ho ito eh.
Ah, mararamdaman mo rin sa sagad na?
Oo, yan. Sasagad yan. Yan, sagad na ho. Ngayon, pagka, para malaman nyo kung tama na yung ano nyo, teka lang ho. Banti natin. Maglalak ho yan. May lock, ganyan ho, hawakan nyo. May tingnan nyo. Pagka hinila nyo ng konti, konti lang tayo, may laban. Yan, nararamdaman nyo ho yung laban.
Hmm, oo.
Yun ho yung lock niya. Okay na ho nun. Saksak nyo na. Pagka ho tumatapon, abante nyo konti.
Mm.
Pero normal po kasi yung tumatapon. Normal yun. Pero mas maganda yung walang tumatapon. Pero normal yung may tumatapon. Yung sobra.
Hmm, sa barako lang gano'n, eh, maraming tumatapon, eh.
Ganun lang tayo. Oo. Ganun ho talaga. Tapos ang saksak nyo ho, itaas nyo lang hong ganyan. Basta nakataas lang hong ganyan. Tapos hayaan nyo po siyang umigop. Pwede nyo hong tulungan ng konti. Yan.
Ah,
Tapos hihigop na siya niyan.
Ah, hinihigop niya 'yun?
Meron hong humihigop, meron hong pumipiga. Pero huwag nyo hong mamadaliin.
Basta, ganyan lang ho. Bago lang ho kasi siya yun.
Dapat pala bukas ano?
Kung pangatlong pang-apat araw ho, kadalasan ho kasi sa dumalaga, 3-4 araw ang tamang landi.
Ang tamang kwan.
Pagka ho inahin, maabot ho yan ng 4 hanggang 5.
Alam ko na eh, ganun.
Bukas nyo ho isaksak yung isa para sigurado. Ganyan lang tayo. Basta yung piga nyo, huwag yung mabilis.
Dahan-dahan lang.
Hayaan nyo siyang pumasok ng dahan-dahan para hindi tumapon agad-agad. Kasi yung ganun gusto ko sa mga ano, yung sila na yung nagpa-follow up para merong sunod. Kasi pagka ako yung magsasaksak, isang saksakan lang, dalawang bote.
Ah, gano'n.
Oo. Ngayon, kung gusto nyong ganun, isasaksak ko na dalawang bote. At least pagka merong isa, follow up nyo bukas.
Follow up. Kumbaga sa kwan, sa tumalab siya at hindi, meron siya follow up, di ba?
O kaya mamaya hapon. Oo. Oo.
Dahil meron ka ng meron ng una yan, ah.
Oo. Oo.
Ah, sige. Iyo, kahit na sumablay yun, alam problema dahil meron na siyang pondo rito eh.
Oo. Oo.
Yung saksak mo, yun ang pondo. Oh.
Hindi na ho kayo magkakamali dyan tay kasi pagka sa labasan ng ihi siya lumabas, ay pinapumasok ito, dudugo yan eh, mararamdam, makikita nyo.
Ah. Mm.
Tsaka mahirap siya ipasok.
Mm.
Di katulad pag sa taas, gaganyan nyo lang siya ng pataas, pakaliwa.
Mm.
Ganun lang ho.
Marami kayong mga baboy ngayon?
Marami ho. <laughs>
Eh, kayo pala nagpapangalan eh. Mahal ang baboy, no?
Okay ho. Ang inahin, ang bigay ko ngayon, 5-5. Ng ganito.
Mm.
Yan, okay na po niyan. Tapos takpan nyo lang ho dito, hayaan nyo siyang kusang matanggal.
Ah, I see.
Ay, ilalabas ngayon yan.
Siya yung kusang magtatanggal niyan. Kung hindi po matanggal hanggang bukas, pwede ho kayo magtanggal. Ang pagtanggal naman ho, pakaliwa, ay pakanan ang ikot.
Pakano naman.
Ang hugot. Pero kung saan nyo tatanggalin yan?
Papasok pakaliwa, patanggal mm.
Papasok ang pakaliwa. Pagka paano, kanan.
Ba't yung dating nagpakaroon ako eh, binunot agad niya yung tatay mo?
Baka po sa native yon.
Oo, sa native.
Oo, native po. Pero ako, hindi ako nagbubunot. Para meron ho siyang ano, nakaharang yung pinaka-foam tip niya para hindi tatapon agad.
Mm, para hindi tumapon, ano? Ah, okay.
Hayaan mo siyang kusang magtanggal.
Ah,
Ito po.
magkano?
600 daw po.
Ano, ibig sabihin, magkamali man tayo, eh,
Tsaka madali lang ho. Basta pag pinasok nyo, lagi nakatingala lang.
mm,
Tapos pakaliwa ang ikot.
Hmm.
Pagka ho sumagad na, wala na ho yan.
di na, di na, anong babaguhin di na, basta papasok lang na eh.
Oh, basta ho ito, balutin nyo ho ng papel.
Saka sanding.
Papel. Tsaka nyo ilagay sa chiller. Di na ho mamamatayan.
Anong lahi niyan, iho?
Pitrain ho yan, pitrain.
Pietrain.
Rapid
Eh, ito. Ano to? Lahi.
Durok na.
Ito ho, Duroc ho ito eh.
Ah, Duroc.
Tsurang Duroc.
Ah, Pietrain and Duroc.
Yun ho ang magandang pag-cross. Pitrain Duroc.
Hmm.
Talagang yung mga nagiging anak ho, malalaki.
Malalaki.
Ah, gano'n.
Eh,
Tsaka pang-partner talaga.
Kinabukasan, kami naman ang nagsagawa ng AI dito sa baboy. Ito ay follow-up nga kung tawagin. Pagkaraan nito, oobserbahan ito sa loob ng 18 araw at kung nakitaan natin ito muli ng senyales ng paglalandi, ibig sabihin ay hindi ito naging successful. Para naman sa senyales kung ang baboy ay in heat o naglalandi, nakagawa na rin tayo ng video nito, maaari ninyong panoorin. Bakit nga ba namin napili mga kabukid ang Duroc bilang inahin? Ang karne kasi nito ay maganda, makapal ang kanyang laman at hindi ganong kataba. At ang baboy na ito ay nakitaan din namin ng 14 na dede, matibay na paa at binti, malapad at pantay na paa, na ilan sa mga katangian ng baboy na ideal na gawing inahin.
Gusto mo maglagay. Bibigyan ko ng bagong pito.
Sa pagkain naman ng ating baboy, hindi kami gumagamit ng sapal ng nyog o anumang pagkain. Pure feeds ang aming binibigay.
Ha?
Hindi katulad ng aming pamamaraan sa native na baboy kung saan 50% feeds at 50% sapal ng nyog ang ating ibinibigay.
Ay,
At wet feeding ang aming pamamaraan. Ang brand ng feeds na aming ginagamit ay Pro Pork Brood Sow. So, bago makasta ang baboy, 3 kilos ang aming binibigay na feeds. Pero ngayon, dahil ito ay buntis na, nagbawas tayo ng pakain, 2 kilos a day na lang ang ating ibinibigay na feeds. At siya nga pala mga kabukid, karaniwan ang dumalagang baboy ay pinapakasta sa edad na 8 buwan dahil mas mature na ang baboy. Pero sa case natin ngayon, 6 months pa lang ang ating baboy, pinakasta na natin ito o pina-AI na natin ito. At ito naman kasi ay tumimbang na rin ng halos 120 kilos. So, babalitaan ko na lang kayo after more than 2 months dahil 2 buwan ng buntis ang ating baboy kung anong kondisyon ng biik at ilan ang naging anak nito. Hanggang dito na lang tayo mga kabukid. Happy farming!